Magandang buhay mga kaaraw! Everyday nagising is a blessing. Thank you Lord sa panibagong araw, panibagong buhay natin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat ng mga followers, lahat ng mga kaaraw, lahat ng mga viewers. Thank you po sa inyong lahat. Ngayon lang po ulit tayo nakapag-update ng ating vlog kasi nga po sobrang dami ng ating mga bisita, sobrang busy. Yun, nandi-, bu-, lumabas lang po ako dito ng kaunting minuto para dito sa hardin kasi nga ah, namahinga dito at nagmerienda ako dito, kami dito sa hardin. Ayun mga kaaraw, kumusta kayong lahat? Kumusta ang mga followers natin, mga viewers? Kumusta sa inyong lahat? At mm, dasal ko lagi na lahat tayo sa buong mundo, lahat ng tao, lahat ng buong pamilya ko ay maging maayos ang kalagayan at maging ah, ligtas lagi sa kapahamakan. Ayun, gumanda nawa lagi ang ating pamumuhay, ang ating pagbablog at ating laging mahalin ang ating trabaho. Ayun, maraming maraming salamat Lord sa panibagong buhay, panibagong araw ng aming trabaho. Ayan, ang aming ah, paligid, sobrang dami ng bulaklak at nakakatuwa ang aming paligid. Kaya ito lang nga pag summer ang aming trabaho, sobrang dami, halos hindi na kami nalabas. Dito na kami ah, na, na nag-stay pag day off kasi nga ah, hindi rin naman maka-day off lagi kasi nga laging may bisita. Pero iniipon namin yung aming day off para sa December. Madami kaming bakasyon. Kaya okay lang yun na hindi nalabas kasi dito naman sa amin is libre lahat. Libre ang wifi, tubig, ilaw, ah, pagkain. Kaya okay din naman. Kaya iipunin lang namin ang aming holiday, ang aming, ah, ang aming bakasyon at sabay-sabay namin kukunin. Kasi ah, pag summer talaga, sinabi ni Amo na hindi kami pwedeng ah, mag-day off ng two days or pwede naming ipagtrabaho, iipunin lang tapos ibibigay sa amin ng isang bultuhan. Yun lamang po mga kaaraw at maraming maraming salamat po sa inyo at lagi niyo po akong suportahan. Follow, like, share, and subs- subscribe. Ayun. Paki-follow po, paki-like, subscribe niyo po ako at para ah, makita niyo kung ano yung mga ah, nangyayari dito sa buhay naming mag-asawa sa loob ng trabaho, sa, sa asyenda na ito. Malaki po ito, napakalaki niyan. Ayan, siguro doon sa mga nauunang vlog ko ay nakikita nyo ang aming kapaligiran ng aming asyenda ni Amo. Ayun. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat at patuloy niyo po akong suportahan at maging happy lagi tayo sa ating buhay, maging masaya at enjoy lang natin ang ating buhay kasi nga maikli lang ang buhay natin. Kaya maraming maraming salamat po sa lagi niyong panonood, pag-share at pag-follow sa aking YouTube channel. Please po follow, share, and like. Thank you po. At mabuhay po lagi tayo. Thank you Lord sa magandang magandang trabaho, magandang magandang buhay.
At lagi nating tandaan, happy lang tayo at enjoy natin ang buhay. Yun lamang po. Maraming maraming salamat po. Enjoy at I love you all. Thank you, Lord!